Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa panawagan, manood sa C F O para always na updated ka.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today.
C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today.
C F O Today now. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now. C F O Today. C F O Today. C F O Today. C F O Today now.
Sa pagmulat ng mata tutungo sa bintana, masayang naghihintay para sa bungang gulay. Nay, tay, bakit ang tagal? Pagtubo ay ang bagal.
Anak, maghintay ka lang sa pagdilig, huwag magkukulang.
La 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 la. Sa pagmulat ng mata sa bakuran magpunta, upang aking mamasdan gulayan sa bakuran. Magtanim ng halaman sa gulayan sa bakuran.
Hello po mga kabrigada! Welcome po muli sa ating panibagong episode na tatampukan ng ating mga kapatid na magbabahagi ng kanilang talento sa pag-awit upang magbigay sa atin ng saya at inspirasyon. And for today's episode, it's me again, your Ate Chriselle, upang samahan kayo sa isa na namang masaya at makabuluhang episode. And for today, makakasama po natin ang distrito ng Davao de Oro.
Marapat na.
Hello po! Ako po si kapatid, The Florian Eliza Mabala, mula po sa lokal ng New Sibunga. Isa po akong kadiwa, Pangulong Kadiwa ng lokal, finance at mga awit. Ako po ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang government employee dito sa local government of Davao de Oro.
At ako naman po si kapatid na Lenji Montes, Kadiwa, isang mang-aawit at Kadiwa District Officer at kasalukuyang nag-aaral pa lamang.
Simula pa po nung bata ako ay nakitaan na po ako ng aking mga magulang sa ng talento sa pag-awit. When I was three years old, nakikita po nila ako na kinakantahan ko po yung mga halaman sa paligid po ng aming bahay. At saka po, um, when I was also in elementary, um, sumasali na po ako ng mga folk song, uh, at the same time, mga choral competition. At saka currently po, isa po akong choir member po sa local government po ng Davao de Oro. Aside po sa pagiging active po sa pagsali sa mga singing competition po sa labas, ay aktibo rin po ako sa pag-join ng mga singing competition po dito po sa loob ng iglesia. Kamakailan lamang po ay nagkaroon po ng choral competition ng Himig ng Kaligtasan A Cappella Edition. And isa po ako sa mga contestant po sa aming area po. Bago pa man po ang aktual ng araw ng kompetisyon ay may sinasagawa po kaming mga paghahanda. Isa nga po doon ang mga pag-iensayo. Uh, bilang isang empleyado po, uh, pagkatapos ng trabaho ay diretso na po ako sa mga rehearsal po namin. At kahit sa buong araw man po ng pagtatrabaho at kung minsan pagod, puyat, pero sinisikap ko pa rin po na uh, makapag-ensayo nang sa ganun ay makapaghanda po ng lubos para sa aktual po ng araw ng kompetisyon.
Sa akin naman po bilang isang mag-aaral ay minsan po nagkakasabay-sabay po ang mga gawain sa paaralan at ang mga aktibidad sa loob ng banal ng iglesia. Ngunit ganun pa man ay sinisikap ko po na makarating po sa dako ng mga pag-eensayuhan upang lubos na maihanda po ang sarili sa gagawin pong mga pagpe-perform po namin sa mga aktibidad sa loob ng banal na iglesia.
At masasabi ko naman po na nagagamit ko po ang talento na bigay sa akin ng Ama nang sa ganun po ay makapagkaisa, makipagkaisa po sa mga ganitong uri po ng mga aktibidad sa loob ng iglesia. Hindi lamang po upang malinang po ang aking talento sa pag-awit, at the same time po ay um, nagiging kabahagi po ako sa mga ganitong uri po ng mga aktibidad na tunay po na nakapagbibigay po ng kasiglahan po sa mga kapatid.
Noong ako'y nasa P N K pa lamang, bilang isang mang-aawit, ay kasali na po ako sa mga choral presentation na ginaganap po dito sa aming lokal. Hanggang ngayon po, ay sumasali pa rin po kami sa mga choral competition kung saan dito nahubog ang aking talento sa pag-awit. Kamakailan lamang ay sumali po kami sa Himig ng Kaligtasan kung saan dito nakabuo po kami ng matibay na samahan ng aking kapwa, kadiwa at binhi. Sa pagsali ko po sa mga ganitong kompetisyon ay masaya po ang aking puso sapagkat nakikipagkaisa po ako sa hangarin ng pamamahala na mapasigla ang bawat kapisanan at makapanatili po sa kasiglahan at makapagbigay ng kaluguran sa ating Ama.
Isa po sa I N C Original Music na pinaka-favorite ko po ay yung kantang Hanggang sa Bayang Banal. Itong kanta pong ito, um, ito po ay nakapagbibigay sa akin ng inspirasyon, ng lakas, ng pag-asa para makapagpatuloy po sa paglalakbay sa buhay na ito. Kahit sa kabila man po ng mga pagsubok at mga difficulties din po, um, bilang isang kabataang Iglesia ni Cristo, hindi po maiiwasan na nakakaramdam din po tayo ng pressure, um, kung minsan mga disappointments, rejection. Uh, yung itong kanta pong ito nagbibigay po ng lakas para magtiwala ng higit sa Ama na kailanman ay walang imposible sa magagawa niya. At, at ang kanta rin po ito ay uh, ito po yung nagbibigay rin po ng uh, lakas para makapanindigan po bilang isang tunay at tapat na Iglesia ni Cristo at sa patuloy rin po na mga pagtupad ng ating tungkulin. Kaya itong kanta po ay, itong kanta pong ito ay lagi ko pong pinakikinggan. Habang tayo po ay naglalakbay dito po sa mundo, hindi po naiiwasan na may mga pagsubok din po tayong napagdadaanan. At kung minsan, uh, ito po yung nagpapatibay o nag, nagiging test po sa atin kung hanggang saan tayo. Um, kaya sa kanta pong ito, uh, ito po ay nakapagbibigay po sa atin ng uh, message or mensahe na lahat po ng mga nangyayari dito sa mundo or lahat ng bagay na um, na-offer ng mundo ay temporary lamang po. At hindi po ito yung hindi po ito yung mundo na pinapangako sa atin ng Ama, sapagkat doon sa Bayang Banal ay yun yung totoong mundo na para po sa kanyang mga anak. Kaya nga po uh, kahit minsan hindi naiiwasan na nalulungkot din po at saka uh, kung minsan may mga bagabag o di kaya nag-overthink po, and kung minsan for others um, it caused them depression. Um, so itong kanta po ito nakapagbibigay po talaga ng um, ng peace, ng aral para kailanman ay huwag po tayong sumuko sa buhay at patuloy lamang po manindigan at manghawak sa magagawa ng Ama. Sapagkat kailanman ay walang imposible sa magagawa ng Ama kapag tayo ay nagpapanata.
Isa po sa mga paborito kong I N C original music ay ang Sa Tahanan Mo Mamamalagi, sapagkat ang awitin pong ito ay nagpapahayag po ng aking pananampalataya sa lahat ng magagawa ng Ama sa aking buhay at nagbibigay inspirasyon po ito ng upang sa kung anumang kahirapan at problemang dumating sa aking buhay ay mananatili po akong nangangalong sa Kanya, aawit ng pagpupuri at patuloy na mananalangin sa Ama.
Sa paglahok po ng mga aktibidad sa loob ng Iglesia ni Cristo, gaya po ng Himig ng Kaligtasan at iba pa pong mga aktibidad, ay tunay po na naipamamalas ko po ang aking talento na bigay sa akin ng Ama. At sa pamamagitan po nito ay nakapagbibigay po ng kumpiyansa sa aking sarili. Uh, masaya po ako sapagkat sa ganitong mga uri ng mga talento ay nakapagbibigay po ng kaluguran sa ating Panginoong Diyos at at naka, nakikipag, nakakapagkaisa po ako sa mga aktibidad sa loob ng iglesia. Uh, sa ganito rin po mga aktibidad ay nakakilala po ako ng mga kasamahan ko po ng mga kadiwa, binhi sa aming distrito at maging man rin po sa ibang distrito. Uh, nakakasalamuha po ako ng iba't ibang mga tao at nagiging friends ko po sila at nagkakaroon po ako ng mga bagong kaibigan. Uh, sa mga ganitong uri po ng aktibidad, uh, hindi lamang po na naipamamalas ang aking talento, nakapagbibigay rin po ng kumpiyansa sa aking sarili, at the same time po, dito ko po mas nadidiscover ang yung mga, may mga talento pa pala ako na um, hindi ko pa naipamamalas. At marahil isa rin po dito yung mga pagsali din po sa uh, sa pag-arte. Isa nga po sa mga uh, aktibidad na aking sinalihan ay yung I N C Cinema at saka I N C in Center Stage. Uh, simula po nung bata pa po ako ay napaghiligan ko na rin po na uh, sumali o lumahok sa mga aktibidad sa school. At the same time po, um, kahit habang naglalaro. At dun po, nadidiscover ko po na may angking galing rin po pala ako sa pag-arte. At thankful din po ako na ang Iglesia ni Cristo po ay may mga ganitong uri po ng mga activities na kung saan uh, naipamamalas po yung mga angking talento po na mayroon po kaming mga kabataan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang naidudulot po ng pakikilahok namin sa mga ganitong aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sa Iglesia ay nagbibigay po ito ng ibayong kasiglahang espiritual sa amin. Dito po ay naipapamalas po namin ang mga talento na bigay ng Ama. Nakakasalamuha po kami ng mga kapatid kung saan ay naisishare po namin ang aming mga karanasan kung paano hinubog po kami ng mga gawain sa loob po ng banal na Iglesia.
Talaga namang nakaka-inspire ang mga guests natin mula sa distrito ng Davao de Oro dahil ipinakita nila sa atin na ang ipinagkaloob sa kanilang talento ay ginagamit nila sa mga aktibidad sa loob ng iglesia upang makapag-entertain at makapag-inspire sa ating mga kapatid. At syempre, para lalo tayo ma-entertain ng ating mga guests ngayon, ay ipapakita nila sa atin ang kanilang talent sa pagkanta ng mga I N C original music. And it's my pleasure to introduce our guest today mula sa distrito ng Davao de Oro, kapatid na Flory Ann Mabale at kapatid na Larry Jane Portes.
Sa mundo ng kaguluhan, tayo'y may kapayapaan. Dahil ang Diyos sa atin naglagay ng gagabay, magbabantay.
Sa gitna ng kalungkutan, aral ng Diyos na hatid niya. Dulot sa atin tatag ng pag-asa at pananampalataya.
Siyang nangunguna sa atin tungo sa tunay na buhay. Gabay sa pakikibaka para sa katwiran ng Diyos. Naninindigang lagi na ating Amay parangalan. Namamahal ang bigay ng Diyos bantay ng pananampalataya sa Kanyang
Pangangalaga sa lahat ng hinirang. Pagmamalasakit niya'y damang-dama, tayo'y nakapagpapatuloy pa. Siyang nangunguna sa atin tungo sa tunay na buhay. Gabay sa pakikibaka para sa katwiran ng Diyos. Naninindigang lagi na ating Amay parangalan. Namamahal ang lagay ng Diyos bantay ng pananampalataya.
Kahit online, lalong paiigtingin ang gawaing pagpapalaganap.
Makita ang ngiti sa iyong mga labi. May Diyos tayo na handang tumulong
Sa atin, balikan mo ang iyong nakaraan. Lahat ng pinagdaanan, di paglaan ng iyong iyong nalampasan.
Ilagak ang pag-asa sa biyayang darating.
Oh.
Confident!
Correct? Is it correct?
Sige na.
Ang C F O ay nariyan.
Christian Family Organization. I N C Forever. Christian Fam. C F O song. C F O song. Okay, three! Yay! Woo!
<laughs>
Okay. Third song.
Ooh!
Familiar.
Kumilos tayo at magsikap. Yeah.
Eh,
Itaguyod na nating lahat ang kapatid ko! Kapatid ko! Oh my God!
Laan sa akin.
<laughs> Oh? Laan sa akin. Yes! Up here. Okay.
Hmm. Diyan na ito.
Sa aking paglalakbay sa mundong ito.
Ito, ito. Ah.
Ako yung ihatid sa bayang banal.
Ako yung ihatid sa bayan banal. Ah! You win. Okay.
Ayan, nagagaling naman talaga ng ating mga kapatid dyan sa distrito ng Davao de Oro at nahulaan nila ang ating mga I N C original music. Talaga namang tinatangkilik ng ating mga kapatid ang sarili nating musika na likha rin ng mga kapatid natin sa loob ng iglesia. Once again, thank you so much for Distrito ng Davao de Oro for joining us for today's episode and for sharing your talent with us. And that's it for today, mga kabarkada. We'll see you again next week, same day and same channel. And let's always be inspired by Christian living, only here on C F O Today!
C F O, C F O, C F O, C F O.
Marapat na samahan at lahat ng aktibidad natin dito masaya.